Buenos dias, damas y caballeros. Tuloy-tuloy po ang counter-propaganda campaign natin sa kampo ng ni former President Rodrigo Roa Duterte at pati na ng China. Because as we explained earlier, we are in the middle of war. We are in the middle of a cyber and propaganda war laban sa China. And that is a war where tayo mga citizenry can get involved. Samantala, the Marcos administration is waging their own diplomatic and legal war, not only here in the country, but in the world stage. Like nandyan sila sa Amerika ngayon to meet with the tripartite, to attend a tripartite summit between Japan, Philippines, and the US. So they are doing their job. The Coast Guard personnel are doing their job. Nagsasakripisyo yung mga Marines na natutusta dyan sa parang pressure cooker or parang kalan <laughs> sa init, sa umaga dyan sa BRP Sierra Madre. Tayo naman dito sa Vlogcaster Channel, we are also fighting our own war for God and country because the Philippines is ours. So join me in this fight by sharing this blog to friends and relatives, encouraging them to share this blog, and asking them to subscribe to the Vlogcaster Channel to join me in this patriotic quest, patriotic campaign para labanan ang propaganda ng China at pati mga traidor, <laughs> mga kwan nila, mga aso nila, ha? Mga tuta nila dito sa bansa natin. So that's why, again, we will go back to the press con ni former President Duterte kung saan may bago siyang gimmick to extricate or para to get out of the complicated mess na where he found himself in ngayon, na na-trap siya sa sitwasyon na ito, itong gentleman's agreement, at kung ano-ano ng excuse ang sinasabi niya. Isa naman sa mga bagong excuse na sinabi niya during his press con this week was that hindi daw niya pwede ibigay or hindi daw totoo ibinigay niya yung Ayungin Shoal kasi hindi daw nga niya alam kung saan yan at hindi nga niya alam kung paano bigkasin ang Ayungin Shoal. Ang tawag niya dyan ay Ayunan Shoal.
<laughs> Ayunan, ang layo naman, no? Ayunan Shoal. Ako, I've been almost 20 years or more than 20 years sa Philippine Daily Inquirer. I have covered many presidents. And then later on, nung umalis na ako sa Inquirer to put up my own PR firm, nahawakan ko yung mga political candidates na naging presidente o kaya nung presidente na sila, kinuha nila ako as advisor. So, pero ito lang ang first time na narinig ko na isang presidente na hindi kabisado ang geography niya. Hindi lang man inaral kung saan yung Ayungin Shoal at hindi lang man inaral yung ano-anong lugar ng Pilipinas. 6 years sa dyan sa pwesto, hanggang ngayon, kung according to him, hindi pa niya alam kung saan yan Ayungin Shoal. Eh sana tinuloy nyo na talaga yung jet ski para malaman nyo sana. So, i-play natin yung video, yung audio, audio na lang ipa-play natin para hindi tayo mabulilyaso sa <laughs> kasi alam nyo naman si VAD, muntik na tayo nawala dahil nag-mass reporting tayo sa peking copyright violation daw. So kaya audio na lang i-play natin para tatagal pa rin yung VAD <laughs> channel at hindi matanggal sa ere. At na muntik na nangyari yan, ha? 2 years ago. Okay, let's play this again, another part of the press con ni President Duterte held late this week.
Pero itong Carpio na ito, Ayunan, bakit ko, kung ibigay ko yung Ayunan Shoal, Juster Carpio, kung hindi ka magago,
Ayunan Shoal. Narinig nyo yun? Ayunan Shoal. 6 years ka dyan. Ibinigay mo na nga yan. Ibinenta mo na nga yan. Hindi mo pa alam ang pangalan nyo niyan. Kasi sa iba, Deng Xiao ata o something ang pangalan ng China. Baka yan ang memorize niya. Something, ganon. At sa kwa naman, ang mga Amerikanong tawag ata dyan, Thomas Shoal, ganon. Pero tayo, siyempre, Pilipino, Ayungin Shoal.
ibigay ko na lang yung South China Sea. Hindi ko nga alam kung saan yung Ayunan.
Hindi ko nga alam <laughs> kung saan yan Ayunan. Imagine mo yan, Ayunan. Kahit yung mga bata siguro na naririnig sa inyo, na piniplay nyo yung VAD video. Siguro sa ka-expose sa boses ni VAD, na memorize na rin nila yung Ayungin Shoal. Pero ang presidente natin, ilan lang ba controversial shoal? Ilan lang ba shoal na meron tayo BRP Sierra Madre? Isa lang eh.
Although originally, tatlo daw yan, pinasatsat sa iba-ibang shoal nung Estrada administration, pero yung dalawa ata parang natangay na ng kwan eh. Baka mas maliit na barko yun or hindi masyadong mababaw yung sand dunes, kaya na nawala na. Yun ang gusto na ng China, na mawala na rin itong BRP Sierra Madre na World War II na bulok na barko. Sige, tuloy natin. Ayunan Shoal, ha? Ayunan Shoal.
At ito, Justice Carpio, sabihin ko sa iyo, if China would decide to erect a naval base there in the island nearest us, can you stop it? Ano mo yung Supreme Court ruling mo dyan? Papel lang yan, idiot. It cannot stop war.
Tingnan mo, war. Kung ang China umaatake sa atin, hindi siya natatakot na natatakot siya magkagera. Pero kung Amerikano at mag-trigger yung World War III, sabi niya, ubus lahi na daw, mawala na ang magugunaw ng mundo sa mga nuclear armaments nitong dalawa. So it can happen both ways, kung umatake yung China, kung umatake yung Amerika. Kaya ang gagawin niya ng dalawang bansa, parang ginawa ng Russia at saka Amerika during the Cold War days, hindi sila gumawa ng bagay para mag-away sila directly. So hindi rin niya gagawa ng Amerika. The most they can do is to send ships. So kung gagawin niya ng China, maglalagay sila ng mga na mag-erect sila ng mga additional construction dyan or fortress, gagawa sila. Ang pwede lang gawin ng Pilipinas, magpadala dyan ng barko at kung sinaktan nila yung kahit binugbog lang nila or kinarate nila, <laughs> kinumpo nila yung isang sundalo natin dyan. Di ba sabi ni US President Joe Biden, kung masaktan isang Pilipino dyan dahil sa pag-atake nyo, either using baril, using cannon, or kahit physical attack, that will trigger the Mutual Defense Treaty at papasok na yung Amerika. At hindi naman yan gera kaagad. Siguro ang gagawin lang rin ng Amerika ay magpadala ng mga barko dyan, Australia, Japan, at ibang mga allied countries, Canada, para kumbaga status quo, walang galawan, hindi magko-construct ang China at hindi rin tayo aatras. Ganyan lang. Pero the way he's talking, kaya baka maniwala, may maniwala sa kanya. Tulad yung marami naniwala sa kanya noon, i-share nyo itong vlog na ito. Medyo, kwan lang, medyo sira-sira lang ang video. Nawawala yung, it's not here sa akin. Subukan natin i-forward yung kwan kasi there was a portion na kwan na wala silang signal. Sa kanila yun, sa Davao. O, i-forward na lang natin. O, yan.
And you call yourself, you call our place Republic of the Philippines.
Sinabi niya kay Carpio, galit na galit siya kay Justice Carpio. Sabi niya, oh, and yet, tinatawag mo ang bansa mo, Republic of the Philippines. Alis si Carpio, hindi sinabi sa Amerika, gawin nyo na lang kaya kami Province of America or State of America. Hindi, si Presidente nagbiro na totoo, biro na totoo. Gawin nyo na lang kaya kami Province of China. At nung time niya, marami mga DDS nagkabit kung saan-saan. Kinokondisyon yung isip natin na Philippines, Province of China. Pero inexpose ng media, kaya tinanggal nila at nakita nila hindi suportado ng taong bayan. Eh kung nagkataon, kung tumagal pa, nagpa-extend ng term si Duterte at sinubukan nila gawin yun, baka ngayon Province of China na talaga tayo.
When you can remain to be a republic and be peaceful with everybody. Pag-usapan
Peaceful ka dyan. Eh, problema kasi ng China, gusto rin naman natin peace, pero ang gusto China ng peace, yung peace na nakaluhod tayo sa kanya. Eh what is peace kung wala tayong self-respect as a nation? Wala tayong pride as a Filipino people kasi nakaluhod tayo sa harap ni Xi Jinping. Pagpunta dito, parang mga kwan tayo, parang mga slave tayo or parang mga kwan tayo, mga subjects niya. Emperor Xi Jinping. <laughs> Di bale na lumalaban tayo basta hindi tayo nakaluhod sa kanino man. Filipino pride.
Lang natin yung ano. Hindi naman Palawan ang kinukuha ng ano. There are questions and issues about jurisdictions and so on. We will continue to talk. Yan ang trabaho namin.
Sabi niya, we will continue to talk. Wala nga, kasi yung talking nga, ibig sabihin, agree na agree lang tayo kay China kasi mas mayaman sila, mas powerful sila. Na buti naman dito sa Marcos administration, oh, talk tayo, pero huwag nyo kaming i-bully, huwag nyo kaming i-persecute o pahirapan tulad yung time ni Duterte na hindi nila pinapayagan na makalayag or yung mga fishermen natin na makakuan lang man to fish around the areas na ang kwan dyan, ang laki ng bounty of fish, kwan yan, pugat ng mga isda yan na hindi naman sila makalayag doon sa kwan sa area na pinapatrol ng China. So hindi uso yung dialogue sa bansa na gusto tayo gawin parang utos-utusan lang or kwan lang, tau-tauhan lang nila. Na-experience na natin yan sa panahon ng Espanyol, sa panahon ng Hapon, sa panahon ng Amerika. Gagawin mo na naman natin yan ulit na papayag ba tayo dyan na second class citizen lang tayo sa Pilipinas? So sige, until dito na lang muna tayo. At least ito lang mga quick points na gusto kong i-rebut, gusto kong paabot sa inyo with the hope that ikalat nyo ito kasi dapat lahat ng mga negative at fake news nila lalabanin natin in social media. So again, please don't forget to share this vlog to friends and relatives and join me in the cyber war against China and mga traidor ng China dito sa bansa natin. Mucho y mas gracias a todos.